Magandang araw sa inyo, mga kamekanika. Ito nga po pala yung araw na binyag ni Zia na anak po ni Mala Diyosa. Kinuha po kasi akong ninang dyan. Dyan po ay bumiyahe na po kami ng pinsan ko papunta din sa simbahan. Malapit lang naman po siya sa amin. At nakarating naman din po kami agad kasi nga po malapit lang. At inaantay lang naman po namin dyan sila Sian. Tapos po nung dumating na rin naman po, pumasok na rin po kami sa loob. At ayan po ay nag-aayos na rin po sa mga ninong at ninang. Diyan po ay pinaupo na rin kami kasi po magsisimula na rin po yung binyag. Diyan po ay nakaupo na kami at inaantay na lang po namin na magsimula na. At dumating na rin po pala dyan si Tito Sam kasi po kinuha din po siyang ninong ni Ate Mala Diyosa. At nagsimula na rin po agad ang binyag at nakapila na rin po dyan sila Ate Mala Diyosa para mabinyagan na po si Sian.
Patingin ako.
Bibigyan ka sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Salamat, next.
At pagkatapos naman pong mabinyagan na si Sian ay pinagsindi na rin po kami ng mga kandila. At andyan din po pala si Ate Empanada at kinuha din po siyang ninang ni Ate Mala Diyosa. At pagtapos naman po ay nagpicture na lang po kami niyan. Dyan po ay nagpicture din si Tito Sam tsaka si Sian.
Ninang din, oh.
Pagkatapos din naman namin po magpicture ay pumunta na rin po kami sa bahay nila Ate Mala Diyosa. At ayan po pala sila Daddy Frankie eh hindi na po nakapunta sa simbahan kasi po ano oras na rin po.
Dyan po ay kumain na rin po kami agad. At ayan po ang mga ninong at ninang ni Sian at nasa kabilang table po pala sila Daddy Frankie. At dyan po ay tapos na rin kami kumain.
Pala dyan. Tropa ko ako dyan.
At yun lang po mga kamekanik. Paalam po!